Baka mamaya walang laman yan. Silipin mo nga gano'n.
Hello mga kamag-anak, nandito nga pala tayo ngayon sa aming maisan. Ayan, kung mapapansin nyo mga kamag-anak, basang-basa yung lupa gawa nung kapapatubig lang nito kagabi. Parang araw, medyo madali pa ng ilang araw yung pag-harvest. Kaso nga, nung napasyalan niya kaninang umaga yung kabilang block, nakita niya na magulang na talaga yung bunga, kaya sabi niya pitasin na mamayang gabi. Kaya nga agad-agad ay pumunta tayo dito para ma-video muna natin kasi mamayang gabi madilim na, hindi ko na mapapakita sa inyo. Dito nga mga kamag-anak ay magbubukas tayo ng ilang pirasong mais para mapakita sa inyo yung laman niya. So kung mapapansin nyo nga, yung buhok niya medyo puti pa, hindi kamukha sa dilaw na bago harvestin, talagang brown na brown na yung buhok niya. Pupuntahan din natin yon, magkasabay yan. Ito na nga tayo mga kamag-anak sa kabilang block ng aming maisan. Sa mga kapwa farmers po natin dyan na nagmamais din, alam ko po napansin nyo na may bukbuk po yung ating mais. Medyo nadali po kasi tayo ng pag spray dyan mga kamag-anak. Kaya hanggat maaari po, kapag ka po nagbunga na yung ating mais ay huwag po tayong magpapadelay sa pag spray.
Two thousand years later.
At ganito na nga ang naging kaganapan pagsapit ng gabi mga kamag-anak. Naiahon na yung ibang mais. So ang gagawin ko mga kamag-anak ay pupunta ako dun sa tumana para puntahan yung pinitas para mamulot ng mga naiwan ng mga mamimitas at mga ngariton. Tara, samahan niyo ako. So ayan, namumulot tayo ng mga naiiwan. Ayan o. Yan. Ayan. Yun, laki. Oh, okay. So ayan mga kamag-anak, nandito tayo. So, nagmumulot-mulot tayo. Tinitingnan natin yung mga pinagbuntunan tsaka pinagpitasan. Oh, so ayan, oh, ayan mga kamag-anak, oh. Ayan oh, makikita nyo. Ayan oh, naiwan na yan. Nasa buntunan yan. Ito yung buntunan ay tumpok. So naiwan na nung magkakariton. Kasi siguro medyo malayo na sa bunton. Isa, dalawa. Ayan oh, mga good yan. Tatlo, apat. Oh, ayan. Oh, ayan, ganyan lang mamulot. Oh. <laughs> Hehehe. Hindi ko makukuha to, makukuha to na itong mga mamumulot, di ba? So, ayan. Oh, ito. Ayan, oh. Laki, no? Iwan, no? Oh. Di ba? Sayang yan. So, ganyan yung mga namumulot, mga kamag-anak. Tinitingnan yung mga naiiwan dyan sa buntunan. Yan, chinecheck din natin sa mga puno kung may naiwan. Yan. So, makikita nyo, wala. Eh, ito. Ganyan, oh. Ayan, naiwan na. Oh, di ba? Ang laki. Sayang yan, gar. Hmm, lagyan natin dyan. Wala na, wala nang mga namimitas dito, tsaka naghihila. Kumbaga, magkakarito na lang.
So ayan. Libot-libot lang ang mata. Ay, ito. Oh. Yan, naida pa. Ayan, naida pa yan, pero nasa puno pa. Ayan, naiwan niya nung mamimitas. Meet me halfway. Mm-hmm. Yan. Yan pa, oh. Oh. Mm-hmm. Ayan. Ayan. Aroy. Fish. Ayan. Oh, ha, di ba? So, yun. Medyo makati lang sa balat. Oh, yun pa, oh. Hmm. <laughs> Di ba? Hmm. Ano naiiwan, di ba? Oh. Yan. Ay, yun pa, oh. Hmm. Ayan. Ayan. Yun, oh. Ito na pa sa malayo, oh. Eh, <laughs> maganda laman yan, oh. Bakit ganyan yan, Gar? Kaya magar yung laman yan, Gar. Oh. Hmm, di ba? Solid yan. Ayan, mga kamag-anak. Mga kamag-anak, continue tayo sa pamumulot ng mais. Oy, ayun, oh. Oh, ayan, kita nyo yan. Oh, naispatan agad natin. So, naiwan to nung mamimitas. Oh, syempre, siguro, madilim, hindi napansin. Ayan, oh. Kita nyo, nakakabit pa sa puno, di ba? Oh, atin na yan. Oh. Di ba? So, ito mga kamag-anak, no. Pagka nakakita kayo ng ganito sa mais, wag na wag nyo pong hahawakan yan o hahaplusin. Malakutsilyo po yung talim niyan. Napakahapdi pa. So, ayan mga kamag-anak, umaga na. Uh, gabi na gabi, gabing gabi pinitas to, itong mais namin. So, nandito tayo ngayon, uh, nagbabantay at syempre namumulot na rin ng mga natitirang mga bunga, no. Yan. Yan. Oy, hey. Napakaangas. Ba?
Oh. Oy, ito, buntunan na to. Ayan, makita nyo mga buntunan, ayan ay buntunan. So karaniwan mga kamag-anak, karamihan yung naiiwan, 'di ba? Ito yung tumpok ng bunton, ayan. So minsan dyan lang nakapokus kasi mga ngariton. So ito yung mga naiiwan kadalasan yung mga sumusobra. Pero syempre dapat napapansin pa rin nila yan. Ayan o. Yung iba kasi pag natabunan ng dahon, syempre na blind spot na, hindi na makikita. Ayan. Ayan o, nakita nyo. So ito yung mga kadalasang naiiwan. Ayan o, yung mga sumusobra sa buntunan. <clears throat> Ano to, nasa sobrang hagis ng mga namimitas. Ayan, dapat nakaganyan lang. Ganyan kasi yung ano, yung pinakamagandang bunto na yan. Nasa isang side lang siya, hindi siya kalat para nakikita lahat. Ayan o. So yan, mga possible maiwan yung mga ganyan kung yung naghihila ay hindi malikot yung mata. Matagal kasi yan, mga ano, pagka hinahanap mo pa yung mga bunga, tinitingnan mo mabuti, matagal sila mga kapuno. So naghahakot din ako ng ano, ng mais dati, nung bata pa ako. Ah, nangangariton din ako na. <clears throat> Ayan, so inaayos na natin, no, para hindi na maiwan, para din natin <laughs> pulutin mamaya, ganun din kasi. So ayan, oh, makita nyo sa puno, ayan, hindi maiwasan yan, lalo't madilim, ayan, oh. Minsan nga pag umaga na pinitas, may araw, may naiiwan pa, syempre, yan panggabi. Wala naman problema dyan, understood naman yan. Wag lang sobrang dami. So ayan mga kamag-anak, aayusin natin yung mga bunton. Syempre para wala nang maiwan, sayang kasi yan. Sayang, ayan oh, yung mga malalayo na yan, ayan oh. Pag naiwan yan, syempre tayo rin mawawalan, yung may-ari din, di ba? Hmm. Yan. Ayusin lang natin. Yan, oh, lalo na yung mga ganito, ayan oh, masyadong malayo na, di ba? Oh. Hmm. Possible, may mga maiwan yan. Makuha may iba, may mga maiiwan. Yung iba kasi pagka malayo yung, at, at, karaniwan nito, yung mga nagpupukol galing sa malayo. Siyempre yung iba nahihirap tansyahin. Yung paghagis. Kaya kumakalat.
Ayan. Dito tayo sa kabilang side. So ayan o. Oh. Halimbawa ayan. Makita nyo ayan, mga lampas, mga lampas. So let's say dumaan dito yung gulong ng kariton. Dito kasi daan ng kariton eh halos. Yung mga nakatayo na to, yan yung mga dinadaanan ng kariton. So pag tumapak yung gulong dito, pag tumapak yung gulong dito sa part na to, ayan, pak. Nakatago na to. Ayan, nakatago na yan. Maiiwan na ngayon yan. Oh, diba? Yan yung mga napupulot.
Dito nga mga kamag-anak ay isinakay ko na sa kariton yung mga napulot kong mais. Ayan, kung makikita nyo, marami rin siya tsaka malalaki, diba? Sayang yan mga kamag-anak kung mawawala at hindi masasama sa ating pagbibilad.
After nga niyan mga kamag-anak ay tinuloy-tuloy ko pa rin yung pamumulot dahil nga medyo marami talaga yung naiiwan. Hindi ko lang alam mga kamag-anak, pero feeling ko meron talagang lasing dito sa mga mamimitas. Talagang napakasabog-sabog niya magbunton, napakalayo sa buntunan. So hindi ko lang kasi inabutan, gawa nga nung tapos ng mamitas nung lumusong ako rito. Pero yung iba talagang naiiwan, kita naman natin sa video na galing sa buntunan. So mga kariton yung nakaiwan ng ganyan. Puyat, puyat tayo to the max. So magbabantay tayo ngayon hanggang sa matapos to, hanggang maiahon lahat yung mga pinitas dun sa bahay ni Kuya. So ayan. Oh, ay, ay, ay. Chugs, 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 chugs. Yan.
At eto na nga mga kamag-anak yung huling hakot ng kariton at tapos na lahat hakutin.
After nga nyan mga kamag-anak ay tumulong na tayo magtinor o magklase ng mais para mas mapabilis. So nakailang kape na rin ako niyan, gawa nung inaantok na rin ako. Ang variety nga pala ng mais na to mga kamag-anak ay Sweet Pearl at pang seventy-four days niya ngayon. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!